Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Ako si Lan ng hashtag WokwithLan. At ngayon sa ating espesyal na episode na ito, tatalakayin natin ang isang figura na parang multo sa politika ng Pilipinas. <coughs> Si Panfilo Ping Lacson, ha? Si Ping, ang dating super cop na naging senador na parang laging nasa gitna ng bagyo ng kontrobersiya. Parang siya yung tipo ng tao na kapag naglakad sa ulan, hindi siya nababasa. Pero lahat ng dumi ay dumidikit sa kanya. No? Satirical ba? Oo, pero batay sa katotohanan. Una, mula sa shoutout sa ating mga manunood sa Pilipinas, sa mga nasa Maynila, Quezon City <laughs> o sa probinsya. Kayo ang pundasyon ng ating bansa. Sa United States, no? Sa mga O F W sa California o New York. <coughs> Ay, inubo na naman tayo. Salamat sa pagpupuyat sa Canada, sa Toronto o Vancouver. Kayo ang aming inspirasyon, ha, sa malamig na panahon. Sa Saudi Arabia, sa Riyadh o Jeddah, kayo ang mga bayani na nagpapadala ng remittances. Sa Australia, sa Sydney o Melbourne, keep fighting. Sa Italy, ha, sa Rome o Milan, Grazie at salamat. Sa Japan, sa Tokyo o Osaka, arigato gozaimasu, no? Sa Malaysia, sa Kuala Lumpur, terima kasih, no? Sa United Arab Emirates, <coughs> sa Dubai o Abu Dhabi, shukran. At sa Hong Kong, sa mga nasa Central o Kowloon, ha, gosai. Kayong mga O F W at kabataan, ito ay para sa inyo mga kaibigan upang malaman ninyo ang totoong kwento ng politika para hindi na kayo maloko. Kung bago ka rito, i-subscribe na ang channel. Hit that bell icon para sa mga notifications. I-like ang video kung gusto mong mas maraming ganitong content. Share sa friends mo, lalo na sa mga kabataan na naghahanap ng katotohanan. Tayo'y maging matalino sa pagboto. Simulan natin sa simula. Si Ping Lacson, ha, ipinanganak noong July one, nineteen forty-eight sa Imus, Cavite. Nag-aral sa Philippine Military Academy, class nineteen seventy-one. Naging pulis at umakyat hanggang sa pagiging chief ng Philippine National Police noong nineteen ninety-nine to two thousand one. Parang action star siya sa pelikula, Ping the Enforcer. Pero sa likod ng badge, may madilim na anino.
Una, ang Kuratong Baleleng, Baleleng rubout ha, noong nineteen ninety-five, si Lacson bilang head ng Presidential Anti-Crime Commission P A C C, kasama ang kanyang team sa isang shootout sa Quezon City kung saan napatay ang eleven na miyembro ng Kuratong Baleleng Gang. Shootout ba talaga o rubout? Meaning summary execution. Ayon sa mga testigo at investigasyon, ang mga biktima ay nakaposas na at walang laban noong binaril. Noong two thousand three, ha, ini <coughs> iniutos ng Supreme Court na itry ang kaso laban kay Lacson at thirty-three iba pang pulis. Ah, pero ano ang nangyari? Dismiss ang kaso noong two thousand eight dahil sa lack of probable cause. Pagkatapos noong twenty twelve, ha, kinumpirma ng Supreme Court ang dismissal, no? Parang magic show, ha? Abracadabra, cheese bomba, nawala ang ebidensya. Para sa mga kabataan, ito'y aral. Ang hustisya ba ay para sa mga may kapangyarihan? Para sa mga O F W na naghahanap ng katarungan sa abroad? Isipin ninyo, kung dito sa Pilipinas ganito, paano pa doon? Susunod, ang Dacer Corbito double murder, murder case, ha? Noong November two thousand, si Salvador Bobby Dacer, isang kilalang publicist, ha? At ang kanyang driver na si Emmanuel Corbito, ha? Kinidnap sa Makati. Natagpuan ang kanilang sunog na katawan sa Cavite noong April two thousand one. Sino ang implicated? Ang subordinates ni Lacson na si Presidential Anti-Organized Crime Task Force P A O C T F, sina Michael Ray Aquino, Cesar Mancao, at Glenn Dumlao, no? Sa affidavit ni Dumlao noong two thousand one, sinabi niyang si Lacson ang dating Pangulong Estrada, no? Ang nasa likod nito. Wow, matindi yan, ha? Si Mancao, noong two thousand nine, diretsong sinabi na si Lacson ang mastermind na nagbigay ng order sa <coughs> Aquino, no? Ano ang ginawa ni Ping? Noong January two thousand ten, twenty ten, no? Lumipad siya sa Hong Kong bago pa man mag-file ng kaso. Naging fugitive siya for thirteen months. Nagtago sa iba't ibang bansa. Spotted sa Rome at iba pa, pero hindi nahuli. Noong February, February two thousand eleven, binawi ng Court of Appeals ang charges dahil not credible daw si Mancao. Bumalik si Lacson sa Pilipinas noong March twenty eleven at noong twenty fifteen, humingi ng paumanhin si Mancao. Sinabing pinilit siya ng Arroyo administration. Wow, ha? Parang teleserye. Plot twist after plot twist, ha? Pero para sa mga O F W, ha, sa Saudi o U A E na nakikita ang strict justice systems doon, bakit dito parang laro lang? Mga kabataan, ito'y paalala. Ang katotohanan ay hindi laging lumalabas agad. No, shout out ulit, no, sa mga nasa United States at Canada. Kayo na nagpapadala ng balikbayan boxes, puno ng pag-asa. Salamat sa pagtsatsaga. Subscribe na para sa mas maraming revelations. Ngayon, ang money laundering accusations noong two thousand one. Si Victor Corpus, ha, dating intelligence chief, nag-akusa na si Lacson ay nag-launder ng higit seven hundred million dollars mula sa drugs at kidnapping. Di umano, sinabi niyang may bank account sa U S at Hong Kong. Parang James Bond kontrabida si Ping. Super cop by day, money launderer by night. Pero ano ang katotohanan? Ayan, nag-imbestiga ang Senate pero walang matibay na ebidensya. Noong two thousand seventeen, humingi ng paumanhin si Corpus kay Lacson at tinanggap nito. Parang ex-lovers na nagkaayos after messy breakup, no? Pero bakit ganito? Dahil ba sa politika, si Corpus dating rebelde na naging military versus si Lacson dating police? Para sa mga kabataan na interested sa history, ha, ito'y bahagi ng post-EDSA politics, alliances shift like sand, no? Para sa mga O F W sa Japan o Malaysia na mahigit sa money matters, isipin ninyo, kung totoo, bakit hindi nahabol o kung peke, bakit inimbento? Pumunta tayo sa recent controversies, ha, noong twenty twenty-five. Si Lacson bilang senador at dating chair ng Senate Blue Ribbon Committee nasa gitna ng flood control probe. Noong October twenty twenty-five, nag-resign siya bilang chair sa gitna ng investigasyon sa irregularities sa flood projects. Billions na nawawala o mismanaged. Pero noong October at rin, ha, bumalik siya sa posisyon. Cryptic post siya, niya sa social media comparing something to overlay, no? Overly vocal, boastful persons. Nag-spark ng controversy, ha? At noong September twenty twenty-five, sinabi niyang halos lahat ng senador ay nag-insert ng one hundred billion sa twenty twenty-five budget. In-depth tayo mga kaibigan. Ayon sa reports, ah, may very, may very important witness na mag-identify ng big names. Pero bakit siya ang nasa center? Dahil ba sa kanyang anti-corruption image o may hidden agenda? No? Parang siyang yung pulis na nag-iimbestiga sa sarili niyang kaso, no? Para sa mga O F W sa Australia o Italy na nakikita ang efficient infrastructure doon. Bakit dito baha pa rin tayo ng korupsyon? Mga kabataan, gamitin ninyo ang social media para mag-imbestiga. Hindi lang para sa mga memes, ha? Hindi lang pa-post-post, ha? Kung naiintindihan ninyo ang halaga ng ganitong diskusyon, subscribe na. Join the community para sa mas maraming witty commentaries. Iba mga kaibigan, nung martial law era, no?
Inakusahan siya ng torture sa M I S G, Metrocom Intelligence and Security Group. Ayon kay historian Alfred McCoy, si Lacson ay nasa grupo na na-torture ng mga prisoners di umano. Denied niya ito. At ang kaso ay na-close noong twenty twelve dahil sa procedural issues. Sa EDSA two noong two thousand one, siya nag-withdraw ng police support kay Estrada na nakatulong sa pag-ouster. Pero pagkatapos, ah, sumuporta siya sa pro-Estrada rallies. No? Ito'y nagpapakita ng opportunism, shifting sides for power. Para sa mga O F W sa Hong Kong o U A E na nakaranas ng political instability. Ito'y mirror ng Philippine politics. No? Parang chameleon lang si Ping, nagbabago ng kulay depende sa panahon. Okay, shout out, no, sa Pilipinas at abroad. Kayo ang tunay na boses ng pagbabago. Okay, sa kabuuan, si Ping Lacson ay isang complex figure. Hero sa anti-crime campaigns, pero kontrabida sa mata ng mga critics. Walang final conviction, pero ang daming allegations. Ano sa tingin ninyo? Comment down below. Alamin ang history para sa future votes. Okay, parang siya yung politiko na lagi may get out of jail free card sa Monopoly para sa mga O F W at youth. Gamitin ito para maging vigilant citizens, mga kaibigan. Okay, salamat sa panonood. Subscribe, like, share, shout out ulit sa lahat. Ah, Pilipinas, U S, Canada, Saudi, Australia, Italy, Japan, Malaysia, U A E, Hong Kong, hanggang sa susunod na episode. Mag-ingat kayo mga kababayan. Mabuhay ang Pilipinas.